Hello everyone! Good morning! Ayan, welcome sa aking channel sa Leanlyn's Garden. Ngayong araw, samahan nyo kami at kami ay magha-harvest ng aming malaking
Harap kay mama.
Aroy, wag muna.
bayabas.
Kunin mo muna ng plastic.
Kunin mo ng plastic.
Bibi, mama di.
At ayan, nakabalot pa yan.
Dito ka. Oh.
Ito.
Saglit lang.
Nay, marayo ako.
Ito hay.
Yan, ang hirap tanggalin ng plastic. Walang tagahawak. At ayan nga, nahirapang tanggalin ni Papa El yung plastic. Ayan, walang tagahawak.
Bang impaabot sa linggo nimo ka na. Rayere ni Crisalis na.
Ano?
Mababali pa kinaong ano.
Lang, saglit lang.
Yari.
Hawakan mo nga ni kuya para ma...
Hawakan mo.
Ano itong ano.
Hawakan mo, B B L. Lagyan natin ng plastic para makita ng video.
Abang laki.
Hmm. O, tanggalin mo na.
Hoy! Abang laki.
Dito ka, kuya. Dito ka.
Ayusa ha, baka mabitawan. Ayusa, hawakin mabuti.
O, hawakan niyo dalawa mga kapatid. Hawakan niyo. Kapit ka mama.
Hmm. Mabitawan mo. O, dito na oh. Dito, dali.
Wow, walang ano.
Tata. Be, lagay sa mukha. Wow, hindi kita ano si, B- si Bibi kaya, si Bibi. Ay, abaw. Be, kalaki, kalaki. Gan, gan, kalaki. Ay, hindi nga ni, hindi. Pabitawan niya na bang laki? O M G, abang laki talaga. Oh.
Ang bikay-bikahin ha. Bitay dahil na. Wow!
At ito na nga guys, kakainin na namin itong napakalaking bayabas na na-harvest kanina ni B B L.
Lang. Furniture.
Ayan, at amin ang papakin.
Sabi dito na. Tingnan mo yung laman.
At gustong gusto na ni B B L
Mm, yummy!
Yan.
na kainin talaga.
Hugot sahon.
At ito na nga,
Gutom na.
Bagong bago.
bibiakin na at gutom na. Kanina pa sa live ko nagsasabing gutom na siya dito sa bayabas.
Yun lang.
At ito na nga, bibiakin na namin.
Walang blade.
Sarap-sarap!
Walang blade.
Mm, yummy.
Iba.
Sarap naman ito.
Iba pati. Iba.
At ito na nga guys, amin ang bibiakin. At gustong gusto na nga talagang kainin ni B B L. Ayan. At super laki niya talaga. Yan o, kung ano niyo guys. Ayan. Ito ang pinakamalaki naming na-harvest na bayabas ngayon. At nag-iisa na lang ito.
Ito si tita, ano mabili yan? Ng sa linggo daw.
Bubot pa. Kunin mo muna yung ano, anak.
Kay mama.
Ayan, guys. Aming kakainin. At ang tigas, tigas, tigas talaga.
Nakailaw pa yan, ma.
Ang tigas nitong bayabas.
Tigas talaga.
Ayan. Kahit hinog na hinog na siya, ang kapal ng balat niya at ang tigas. Medyo ano na. Ang tigas pa rin.
Mm, yummy.
Ooh, yummy. Yummy bayabas.
Yummy minded.
Ito ang aming bayabas ngayon. Super.
Laki.
Oh, yun ay isang nahulog. <laughs> Nahulog nga.
Oopsie. Daw pakuan. Naman na daw pakuan.
Kuhain mo muna. Ayan, ito na.
Mm.
Super laki ang aming bayabas ngayon.
Ay, hindi rin magkasya, ma. Mahingi na lang.
Ay!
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 Oo.
<laughs> Hugasan mo. Hugasan mo, babe. Ayan. Wait lang. At ito na nga guys, yung aming bayabas ngayon. At may kakainin na naman kami. Ayan, at napakasarap. Ayan, at dito na lang ang aming video for today. Ito ang aming na-harvest ngayon na bayabas. At si B B L, kakain ka na, Bing?
Apo, ito.
Ayan, sige, kain na. At ayan na, kakain na si B B L. At super pawis na sa kalalaro.
At ito na nga, kakain na kami ni B B L. At yan, mm, sarap. Ang lutong niya guys at ang tamis ng bayabas. Tamang-tama lang yung kanyang pagkahinog. Sa bagay kahit super hinog na siya, ay matigas pa rin yung kanyang balat. Yan ang kagandahan sa hybrid na bayabas. Ayan. Ang sarap talaga nito guys.
<clears throat>
Yan, kain na tayo.
Akin yung buto.
Ayan, si B B L, oh, ayan. Sa kanya daw yung mga buto. Favorite ni B B L yung mga buto.
Mahingi ng bayabas, be.
Ay, kakain sila. Hindi ikaw.
At ayan si Papa L.
Hmm.
At si Kuya L, ayan, binigyan na ni B B L si Kuya L.
Tamis na.
Kaso gustong balatan. Hindi mahilig sa balat ito si Kuya L.
Kutsilyo, be.
Paano yan?
Kutsilyo, ma.
Huh? Ano, balatan mo na naman? Babalatan na naman niya.
Hindi ay.
Sayang. Walang blade talaga.
Tingnan mo mamaya.
Hmm?
Yung inorderan baka o katulad kay Junjun na walang blade. Ang pa, may pangalan baga. Ang pangalan. Hindi pati siya ma. Iba.
Hindi yung dati.
Hindi yung akin dati.
Ah, baka yan talaga yung in-order mo. Iba doon sa iyo.
Iba pati ang forma oh. Puro plastic ito. Malabo pati ang pagkakanya. Oh. Kulay. Yung blade.
Rek. Ang tigas ka gagatin. Balik tayo pa?
Oh.
Ulit?
Yung pwede balik na. Bayaran na. Review ko lang nato ang kuha. Kung talaga ma-blade.
Balik tayo dun pa?
Huwag na ako blade bago ganito.
Tapel!
Kung siya kahit blade ha, twenty-four teeth total. twenty-four teeth.
So, ah.
May ang bilang hilo anak.
Hmm? Wala akong sukli. Wala akong sukli.
Wala na yun sukle.
two hundred, two thousand, one hundred seventy, ano?
At ayan nga guys, habang kami ay sarap na sarap sa pagkain, ang dalawa namang magtatay ay busy sa may, may kinakaabalahan sila.
Bili na yun ito.
Ayan, kain tayo. Si B B L, nakadami-dami na yan. Ang takaw sa bayabas.
Ang galing nakatubig.
Ayan. At madali tayong mabusog dito sa bayabas na to kasi ang lalaki at ang kakapal ng balat nila. Kaya ayan, okay na okay
Taon ni Mama.
ang aming bayabas. At sana mamunga ulit ng napakarami para madami na naman kaming makuha. Ayan guys.
At ayan nga, binigyan ko si Papa L, pero ayaw niya pa. At pagbahala siya at amin itong uubusin ni B B L. Ayan guys, ang aming video for today. Thank you for watching. See you again sa susunod naming video. God bless us all. Thank you sa inyong lahat, sa lahat ng sumusuporta. Bye-bye. Hanggang sa muli. Pa-like, pa-subscribe, and pahit na din ng notification bell para updated palagi.